Hello mga guys, meron tayong ay, ube, kamoteng purple. Ayan. I, i-steam natin mga guys. Tingnan natin kung masarap. Bigay po ni Ate Dolor. Wala pong oras iluto. Kaya ngayon po may oras tayo. Lagay natin ito dyan.
Hello mga guys, i-steam ko ang uh, ang ube, kamoteng ube, bigay ni Ate Dolor.
Ayan. I-steam natin mga guys.
Iluluto, first time ko po siyang mag-steam po ng ganitong gulay.
Steam natin.
At, ay, at napaka okay na okay po pala.
Ito siya.
Kaysa yung ibabad mo sa tubig tapos ibuboil mo siya. Ito pala ang talagang perfect. So, tingnan niyo po ang uh, pagkaluto niya. Ayan po, oh. Ang sarap. Ang sarap mga guys. Ito na oh, yummy.